Ano ang digmaang Armageddon? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na GotQuestions.org Tagalog. Ang salitang Armageddon ay mula sa salitang Hebreo na Har-Magedone, na nangangahulugang bundok ng Megiddo at naging kasing kahulugan ng digmaan sa hinaharap kung kailan lulupigin ng Diyos ang hukbo ng Antikristo gaya ng inihula sa Bibliya. Pahayag 16:16, Pahayag 20:1-3 at 7-10. Maraming tao ang sangkot sa labanang ito dahil ang lahat ng bansa ay magsasama-sama upang labanan si Kristo. Ang eksaktong lugar kung nasaan ang lambak ng Armageddon ay hindi tiyak dahil walang bundok na tinatawag na Megiddo. Gayunman, dahil ang salitang Har ay maaari ding tumukoy sa isang burol, ang pinakamalapit na lokasyon ay ang bansa na nakapaligid sa kapatagan ng Megiddo, may 60 milya sa hilaga ng Jerusalem. Mahigit na 200 digmaan na ang naganap sa rehiyong ito. Ang kapatagan ng Megiddo at ang kalapit na kapatagan ng Esdralon ang magiging sentro ng digmaang Armageddon na nasasakop ang buong bansang Israel hanggang sa timog sa syudad ng Bozrah ng mga Edmotai. Isaias 63:1. Ang lambak ng Armageddon ay kilala dahil sa dalawang malaking tagumpay sa kasaysayan ng Israel. Una, ang tagumpay ni Barak laban sa mga Cananeo, Mga Hukom 4:15, at ikalawa, ang tagumpay ni Gideon laban sa mga Madianita, Mga Hukom 7. Ang Armageddon din ang lugar para sa dalawang malaking trahedya sa kasaysayan ng Israel. Una, ang kamatayan ni Saul at ng kanyang mga anak sa Unang Samuel 31:8 at ikalawa, ang kamatayan ni Haring Oseas, Ikalawang Mga Hari 23:29, 30, Ikalawang Kronika 35:22. Dahilan sa mga pangyayaring ito, ang lambak ng Armageddon ay naging simbolo ng huling digmaan sa pagitan ng Diyos at ng kapangyarihan ng kadiliman. Ang salitang Armageddon ay makikita lamang sa Pahayag 16:16 kung saan sinasabi, "At tinipon ng mga espiritu ang mga hari sa dakong tinatawag na Armageddon sa wikang Hebreo." Ito ay tumutukoy sa pagsasama-sama ng mga hari na tapat sa Antikristo para sa kanilang huling pakikidigma sa Israel. Sa Armageddon, ang mangkok ng puot ng Diyos, Pahayag 16:19, ay kanyang ibubuhos at ang Antikristo at ang kanyang mga kampon ay ibabagsak at matatalo. Ang Armageddon ay naging pangkalahatang terminolohiya na tumutukoy sa pagwawakas ng mundo, hindi lamang para sa digmaan na magaganap sa lambak ng Megiddo.
kundi sa mismong wakas ng panahon. Yan ang aming sagot sa tanong na ano ang digmaang Armageddon? Sa aming website na gotquestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.